For today's video nga mga mi, eh, maaga nga kaming nagising nila mamay noong December thirty para nga mamili ng mga prutas. Isa rin kasi to sa mga nakasanayan or tradisyon ng mga Chinese na isa nga daw to sa mga pampaswerte bago nga pumasok ang bagong taon.
Tas
Kaya naman ayan, pinapili ko na nga si mamay kung ano nga yung mga prutas na bibilhin namin.
Kaya Pinaubaya
Pinabaya ko na nga sa kanya kung ano nga yung mga bibilhin, pero Diyos ko, para nagkamali yata ako ng desisyon dahil nga eto nga't umabot ng eight hundred forty itong bill namin. Pero sige na nga lang at binayaran ko na nga lang din kasi nga kami din naman ang kakain yan. Pagkatapos nga namin mamili ng mga prutas, eto nga tumiretso nga kami dito sa may S M Center para nga mag-withdraw at bumili nga ng panghanda namin. Pero Diyos ko, tignan nyo naman at napakahaba nga ng pila.
Tapos
Tapos fast forward naman, pagka-uwi naman namin at kinahapunan naman, eto nga't meron niya akong parcel na isa sa pinakamalaking nabili ko ngayong taon.
Pero
Pero tsaka ko na share sa inyo yan mga mi kung ano nga yan kasi nga marami pa nga akong dapat gawin.
Kailangan
Kailangan ko rin kasi muna i-marinate or ibabad nga itong pork belly na binili ko para nga bukas ay ready na at ilulutuin ko na lang.
Plain
Nga lang to na pork belly yung binili ko dahil nga gusto ko ako nga yung magtitimpla. Actually, first time ko lang din gagawa nito kaya naman ayan, kung ano lang yung meron dito na pampalasa ay yun nga lang yung nilagay ko dito. Bali, nilagyan ko nga lang yan ng paminta, paprika, asin, oyster sauce at saka yung paborito kong thyme. Minasage ko lang din siya ng mabuti para nga mas madali niya ma-absorb yung nilagay kong pampalasa. Pagkatapos itinali at nilagay ko na rin sa cling wrap para mailagay ko na siya sa ref.
Tapos
Fast forward naman, nung madaling araw, lumabas nga kami nila ate at eto nga't meron nga kami dinaanan ng mga pampailaw.
Bumili
Nga lang din ako ng mga ilang pampailaw. Pagkatapos nung kinaumagahan naman, eh, maaga kami nagising ni Kuya Janjan para nga maglinis.
Para
Para syempre, bago namin salubungin yung bagong taon, ay malinis at pabango nga itong bahay namin para namang maluwag na pasukan ng swerte. Kaya naman, ayan, at nilagyan na nga namin itong bagong laban namin sofa cover.
Kaya
At tinulungan na nga lang din ako ni Kuya Janjan para nga itali sa ilalim. Wala nga si Daddy J R ngayong bagong taon, kaya naman kami lang ang mag-iina magkakasama dito at saka sila Mamay at Dada.
Wala
Tapos, fast forward, pagkatapos namin maglinis, eto na nga yung sala namin at ready na nga para nga mamayang gabi. Inayos at prepare ko na nga rin itong mga prutas na binili namin kaninang umaga at tingnan nyo naman at siksik, liglig at umaapaw nga sa dami ng binili ni Mama. Pero syempre, mas okay na yung marami kaysa nga yung wala.
Ay.
Kaya naman nagpapasalamat kami kay Lord kasi nga meron kaming ganito karaming prutas bago nga pumasok ang bagong taon.
Tapos
Tapos ayan, nung nakita nga ni Baby Jella ay pumitas na nga siya dahil nga paborito niya talaga yung prutas.
Tap
Tapos sunod naman, ginawa ko naman itong prosperity bowl namin na isa rin sa mga nakasanayan ng lahat at syempre tradisyon ng mga Chinese para nga daw maganda ang pasok ng bagong taon. Pero syempre, hindi naman natin pwedeng dito depende lahat ng swerte kasi nga kung wala naman ng sipag at tiyaga, hindi mo talaga makukuha yung gusto mong makamit.
Pero
Kaya naman dapat samahan natin ng kilos at gawa para maging makatotohanan lahat ng mga hiling natin.
Kaya Anyway,
Anyway, ito nga at naglagay na nga rin ako ng laurel dito at ito nga yung sumisimbolo para nga daw sa manifestation at prosperity.
Tap
Tapos sunod naman itong orange or kahit anong prutas na bilog na nagsisymbolize nga daw ng luck at wealth.
Tapos
Para naman sa gold coin, sa abundance naman yon. Tapos ito namang paper money is fortune and success and prosperity naman.
Tap
Tapos para naman dito sa ampaw na meron nga one hundred sixty-eight pesos na laman ay nagsisimbolize ng fortune, success at infinity. Kaya naman ayan, hiling ko na magkaroon nga tayong lahat ng masaya at maligong bagong taon.
Kaya O
Siya, hanggang dito na lang muna mga mi at Happy New Year at God bless sa ating lahat ngayong two thousand twenty-four.